Alright, to all interested clients natin na gustong sumali dito sa S W A Ultimate. So I am here to discuss right now on how you can join our business online. So first, ang kailangan mo makuha is yung website link ng referrer mo, kung sino nag-share ng website sa'yo or kung sino nag-share ng S W A Ultimate sa'yo. So first step mo gagawin is to click register button dito sa taas. So before clicking the register, dapat tama din yung username ng referrer mo bago ka mag-proceed para dito i-process yung payment mo. Then after clicking the register button, meron ka dito makikita. Maraming payment option tayo dito na convenient sa'yo para i-settle yung payment. So mamimili ka lang kung saan ang malapit sa'yo na pwede mong pagpapadalhan ng payment mo na two thousand five hundred. So for example, click lang natin yung Cebuana Lhuillier. Then after clicking Cebuana Lhuillier, lalabas dito yung sponsored by, yung name ng referrer mo. So be sure na tama yung name ng referrer mo bago ka mag-proceed sa pag-fill up ng form sa baba. Then second step natin, kailangan mong makuha yung complete details kung saan mo ipapadala yung payment natin. So for example, dito sa Cebuana, ang receiver natin ay si Lenton C. Montejo. So kailangan tama yung spelling, then kunin mo lahat ng complete details niya bago ka pumunta ng Cebuana. Then after mo makuha yung details, then nasettle mo yung payment, kailangan mo lang i-fill up yung form dito sa baba. So dito, amount paid. Second, payment date kung kailan ka nagbayad. Branch of deposit kung saang lugar ka nagbayad. Transaction reference number na ibibigay sa'yo ng Cebuana after mo masettle yung payment. Then dito sa desired username, yung gusto mong username para ma- malagay sa website mo. Personal username mo yan, mamimili ka lang. Then first name mo, yung full name. Then dito sa email address, dapat tama yung email address na ilalagay mo wherein active email address na nabubuksan mo. Then lagay mo rin yung contact number mo. Then you have to create password. Then after that, you will proceed to step two. Then dito sa step two, kailangan mo lang sagutan yung tatlong security questions. Then after mo masagutan yung tatlong security questions, kailangan mo lang mag-agree sa ag-, terms and agreement natin. Then after that, proceed to submit ka na ng payment mo or submit mo na yung form na to. Then after you submit the form, wait until twenty-four hours or less, or maybe after mo ma-settle yung payment mo, kontakin mo yung number ni Lenton Montejo dito sa taas. May number siya dyan, pwede mo siyang i-text o tawagan to confirm na nagbayad ka na sa Cebuana para mapabilis yung pag-activate ng account mo. So dito, marami tayong payment options, iba-iba yung receiver natin dito. So be sure na pag nakuha mo yung Malapit sa'yo na payment options, kailangan tama din yung pagpapadalhan mo ng payment. For example, dito sa L B C and Palawan. So dito sa L B C and Palawan natin, ang receiver naman natin ay si Jason Villavicencio. So ganyan din yung details niya. So be sure na kung saan ka nagpadala, tama yung taong pagpapadalan mo by selecting the payment options, then kunin mo lang yung details na nakalagay dito bago ka mag-proceed sa lahat ng process natin. So some of you will ask bakit si Lenton Montejo and Jason Villavicencio yung receiver ng payment natin ngayon? Because they are one of our leaders and one of our pioneer leaders wherein sila yung mga top producers natin na we entrusted na sila mag-receive ng payment natin para mapabilis yung activation ng account natin. So don't hesitate na pagpadala ng pera sa kanila kasi authorized sila ng S W A Ultimate Company natin na sila yung mag-receive ng payment. So thank you for watching this video. By the way, this is Johnny Bodegas, one of our Swappie leaders also. And in behalf of S W A Ultimate Administration, we are thanking you for continuing to patronize our business and more income to come to all our new newly joined members. Congratulations and welcome to our business. Hope you will succeed here and you will get your dreams soon through our opportunity that is S W A Ultimate. So if ever you have more questions, kindly ask your referrer for some details na yung may mga questions ka pa bago ka mag-proceed sa payment mo. If ever may mga tanong ka pa about sa business, feel free ka lang na magtanong dun sa taong nag-share sa'yo ng opportunity para mag-guide ka ng maayos, para maging smooth flow lahat ng process natin dito. So thank you and God bless.